Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is your guest Maestra Ganda Channel, a Faith Healer also Matarders. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a, a special gabay for the month of July eighteen hanggang July twenty-four for the sign of for the sign of Libra. So Libra, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos. Update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads na way pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manang balik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Libra. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay mo, Libra signs, ang ating mahagilap? Eto na guys, tutuklasin na natin yan. There's a Knight of Wands for slow and steady. Manatiling kalmado, huwag kang agresibo. There's something slow down. No? And of course, kailangan maging adventure ka. Adventurous dapat ang atake mo dito sa lahat ng bagay na gusto mong gawin sa buhay mo. No? Huwag kang mag-stick sa isang bagay. Kailangan handa kang matuto. And there's a death card with an ending and a new beginning. Na may mga bagay dito na maaaring unti-unti nang matapos, unti-unti na mawakasan at maaaring magsimula ng panibagong eksena. There's a death card with an ending and a new beginning. A transformation. And there's a Three of Swords, guys. There's something a painful ending. Na maaaring may mga bagay na masasaktan ka, pero sa huli, itong bagay na napagkasakitan nito ay maaaring uh, maganda ang idudulot sa buhay mo. Masasaktan ka for a meantime dahil hindi talaga siya yung para sa'yo. There's something a new love coming in, may bagong pag-ibig na magpapatibok sa pihikang puso mo. And there's something that's set up with the sabotage at meron talagang sumasabotahe sa inyong relasyon, no? Sa iyong pag-ibig. And there's a Two of Cups with a partnership. Mag-ingat ka, no? With a partnership sa mga taong pinagkakatiwalaan mo, mga taong nakakasalamuha mo. Magti- huwag ka masyado magtitiwala dahil talagang sinasaktan ka. No? There's something, um, a pain, no? For um, heartbreak, There is betrayal, na talagang sinabotahe ka, na talagang ayaw nito na magiging masaya ka. What is the Knight of Wands? Represent, guys, with the Ace of Pentacles. See, there is something, a big shot and big money coming in. May malaking opportunities na raw na darating. May malaking perang paparating. And this on the Ace of Swords with the breakthrough na magbibigay ng kaliwanagan at linaw sa'yo. At magiging maganda na ang kapalaran mo. Tatapusin na lahat ng sigalot, lahat ng problema, lahat ng mga pasakit, pasanin na pinagdaanan mo. What is the Three of Swords? So there's a Temperance with the perfect timing. So this is the moment na masakit man, mahirap man, pero kailangan mong harapin ang katotohanan. What is the additional messages? There's something the Knight of Wands for slow and steady. At sinasabi dito, matuto ka maging mahinahon at kalmado at magtiyaga ka sa kung ano man yung bagay na meron ka. Maghintay ka kung sino talaga yung para sa'yo. Huwag ka magmamadali dahil dadalhin yan yung tao na yan kung talagang siya yung para sa'yo. And because there's something that's so Pentacle with a balance, so kailangan mo maging balance physically, mentally, and emotionally. Kailangan mo maging balance dyan. And there, there, there's a Three of Wands, the waiting is over. Now, kung may hinihintay ka paper documents, there's a possible na makuha mo na. Additional messages. And there's a Queen of Cups by emotional healing, magiging kalmado ng iyong emosyon. Dahil uh, parang emotional riches, para magiging masaya at magiging maligaya, mag-uumapaw ang kaligayahan mo. Dahil may malaking, may malaking impormasyon na papasok dito na magdadala sa'yo ng malaking opportunity sa big money, the big material offer, material abundance, ganon. And there's a tower moment for a major changes, some of you guys, no? Malaking pagbabago talaga magaganap sa buhay mo. At maaaring may mga bagay na talaga mawawakas na, matatapos na. And of course, there's something, guys, with the Ten of Pentacles, a long term, a financial security na magtata- magdadala sa'yo ng pangmatagal na sitwasyon. Ito na yung uh, parang katapusan na ng iyong kahirapan. No, katapusan na ng mga taong nagbigay sa'yo ng pahirap. And there's the World card. No, babaguhin na yung mundo mo, babaguhin ang sitwasyon mo, babaguhin na ang kapalaran mo, at magtatagumpay ka. Some of you, kung may hinihintay kang trouble, there's a possible na makaalis ka na. And this is the Six of Wands where victory is yours. No, at ma- maaaring magtatagumpay ka sa lahat ng aspeto. Maging balanse ka lang. No, at there's a King of Pentacles, practical at security. Kailangan matuto kang proteksyonan ano man yung mga bagay na meron ka. No, kung may mga hinihintay ka, proteksyonan mo yung sarili mo. Don't share any information with other people. Mag-ingat ka sa mga taong papakasalamuhain mo, kakausapin mo, no, yung mga taong um, Pagkakatiwalaan mo, mag-ingat ka. And there's something the King of Swords. Putulin mo yung mga bagay na alam mong hindi nagsiserve sa'yo, yung mga bagay na hindi na nakakatulong sa situations mo. Itong bagay na to, kung alam mo makakagulo at magbibigay pabigat, unti-unti nang kailangan pakawalan at bitawan. No, matatapos na raw lahat ng sigalot, lahat ng problema, pasakit. There's an Ace of Wands for a new project and new plans. Dito papasok ang mga bagong proyekto, plano sa buhay mo na magdadala sa'yo na pangmatagalang sitwasyon. And there's a Four of Wands. A celebration is yours. There's an eleven eleven with a Four of Wands with a twin flame energy na magdadala sa'yo ng maraming selebrasyon, na maraming uh, kaligayahan na nag-uumapaw. There's a Knight of Swords, no? Alisin mo lang yung takot at pangamba mo. Some of you, nai-stress ka dahil uh, nawawa, dahil nagkakaroon ng imbalance dito. Nangangamba, natatakot ka, nag-aalinlangan ka, kailangan palaban ka. Alisin mo yung takot at pag-aalinlangan mo kay there's a Six of Pentacles, balance. No, there's a give and take. Dapat no, matapang at matuto kang harapin ano man yung bagay na iyong kinakaharap at maging balanse ka sa kung ano man yung bagay na meron ka. And there's an Emperor. No, maging mature at magkaroon ka ng disiplina sa sarili mo. So let's see what is additional messages with an angel spirit pagdating sa finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. Okay, so guys, let's see. Shuffle muna tayo ng very light, no? So there's the lovers connected with your love life. Talagang konektado daw ang love life at career mo. And there's a Nine of Pentacles, magkaroon ka ng security sa kung ano man yung mga bagay na meron ka. At maaaring magtupad at mag-abot sa mga pangarap mo. At maaaring makamtan mo na ang ninanais mo. And this is the Sun card with a pure positive outcome. Magiging maganda na rin ang kalalabasan nito at magdudulot ng positibong kalalabasan. And there's a Chariot with an action and movement. Magkakaroon ng changes and development na sa situations mo. Let's see what is additional messages. And represent with the Knight of Swords, there's a success driven. Na may mga bagay na unti-unti ka na magtatagumpay. Na unti-unti mo nang malalasap ang matagal mo nang inaasam. Let's see what is additional messages tayo with an English spirit. Pagdating naman tayo sa love life. There's a judgment for a wake-up call. Pinapaalalahanan ka na you need to pay attention. Na mag-pay attention ka pagdating sa relasyon at pangalagaan at proteksyonan mo ang inyong pagsasama at ang inyong pamilya. Ano man yung mga bagay na meron ka, kailangan be mature enough. Now, and this is something the Five of Pentacles, lalo na sa mga kagastusan. There's a something serious matter sa mga kagastusan. Maaari may mga pinag-aaral kayo, may mga kinagagastusan kayo ng person mo, may mga binabayaran kayo, kailangan na yun yung kailangan tutukan nyo. And there's an Empress card. Alagaan at mahalin nyo ang isa't isa at alagaan mo rin ang iyong sarili.
No, disconnect from the world. Alisin mo yung magbibigay ng, ng stress sa'yo. No, yung luho, bisyo, ano man yung mga bagay na nagbibigay negatibo, kailangan ng pakawalan. There's a wheel of fortune with a good luck. And there's a destiny is yours. No, iikot na ang kapalaran at papabor na sa'yo ang sitwasyon. And there's the high priestess. There's a something unexpected financial windfall and there's a blessing coming in. So let's see what is additional messages, guys. Pagdating naman tayo sa kalusugan. There's an eight of wands, so there's a something communication. There, there's a heart-to-heart conversation. Kailangan nyo to, guys, na pag-uusap with your persons, na kailangan nyo, uh, para ma-relieve nyo yung stress nyo. And kailangan nyo talaga na unwind para ma-disconnect from the world, no? Para makawala ka dyan sa stress, worries. So there's a five of cups. May mga disappointment, regret dito na nagsisink in sa'yo kaya nai-stress ka. So kailangan mo i-accept yan. No, ganun talaga, may mga bagay na kailangan mawala, tanggalin, alisin. And this is the Queen of Wands, no? Confident. No, kailangan marunong kang tumayo sa sarili mo pa or dapat marunong kang proteksyonan ng iyong sarili. No, there's a Six of Swords with the transition at kailangan matuto tayong pakawalan ng ating sarili from toxic environment. No, kung sino yung nagbibigay stress o nega sa atin, kailangan natin dumistansya. And there's a Four of Cups. No, pag-isipan bawat decision. And of course, yung mga kakainin mong pagkain, umi huwag kang basta-basta tanggap ng tanggap, ha. Baka uh, meron ditong malason ka or gayumahin ka. And there's a Seven of Swords. No, there's a lot of lying, cheating on you. Or either, guys, may mga bawal sa'yo. Sige kang nilamon. Sige kang kinain. Tantanan mo. Makakasama yan sa'yo. So, let's see what is the magical fire messages, advices, and of course, pick a card, yes or no. Kung bago ka sa channel ko, guys, sa pick a card, yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot dyan within one, two, or three. Then, of course, kung nakapili ka na, comment down below kung anong number na pili mo. Malalaman mo yan sa dulo ng reading na to. At the same time, guys, maraming maraming salamat po sa mga nag-share ng aking video sa anumang uri ng social media platforms. Maraming salamat po. Then, of course, malalaman natin ang mga kasagutan na yan. So, let's see what is the magical fairy messages advices. So, let's watch this. Okay, let's see what is the magical fairy messages represent what? Let's see what is the magical fairy messages. Perfect timing. So, this is the moment. Talagang ito na yung panahon ng pagkakataon, diba? And this is something you get the power. No, may kakayanan ka para makalaya at makawala ka dyan sa position or sa situations mo. And there's a spring with the blossoming. Panahon ng pagsibol. Panahon na para anihin mo at um, lumago na ang mga pinaghirapan mo. What is the Yin and Yang Oracle card?
There's a self-worth. Dapat alam sa sarili mo yung halaga mo. No? And there's something, a commitment, contract, career. So, magkakaroon talaga ng mga panibagong eksena, sitwa-, ng mga negosyo, trabaho, or something, career, commitments, or a kontrata. And this is separation. Some of you meron talaga naghiwalay dito. Or madalas ka laging naiiwan. And there's a control. Na-control mo yung bunganga mo. Na medyo pasmado yung bunganga mo dito. Nakikita mo yan. Na parang control. Na-control mo yung mga kwento mo. No? Huwag ka nagkukwento ng mga plano mo, lahat ng gusto mong gawin, achievement mo, huwag ka nag-share ng information. Dahil hindi lahat ng mga tao sa paligid natin totoo at natutuwa sa mga natatamasa natin. So there's something you plant in seed. So see, ano man yung itinanim mo, siya nga anihin mo. And there's a synchronicities for signs. Maraming signos, senyales, no, na paalala sa'yo ng ating gabay. And there's a princess, some of you guys, no, you're only the one or the only princess, no? Or either meron kang anak na babae. Well, let's see what is the romance angel for a Mystic Love Oracle deck. Unfinished business, meron relasyong hindi pa tapos. Na magkakaroon ng reconciliation. And there's a courage na ini-encourage ka dito, kailangan mo lapa, tapangan, lakasan ang loob mo. And there's an ex-lover. Meron talaga ex-lover dito na maaaring bumalik. What is an eagle's number? Represent what? zero three thirty with a lucky ship. Pursue your goals and get what you want. It will provide It will provide wonderful benefits for you and the people you hold dear. Your ability to communicate is improving at this time, which is will make it easier for you to stand out when you interact with a broad spectrum spectrum of individuals. Diba? Kumbaga, kailangan magkaroon ka ng pagmamahal, kapayapaan sa sarili mo, kalayaan, at kailangan alam mo sa sarili mo yung um, responsibilidad mo at um, kung paano mo mapapabago ang situations mo. So see, let's see what is a Money Move Oracle deck. Represent with a gift. May regalo ang universe. Use opportunities that arise. So ito yung ibibigay na kakayanan or um, skills or talents ng ating angel spirit para dalhin ka sa mga bagong oportunidad. So there's a shadow work represent what? From the shadow work represent what? Represent, guys, with a self-sabotage. Overcome resilience. So kailangan mo magtiyaga. Ano man yung mga bagay na meron ka, kailangan pagtiyagaan to. Huwag mo masyadong ino-overcome lahat ng eksena. Sinasabi sa'yo dito, no? Kailangan mo alisin yung takot at pangamba mo at yung um, pag-aalinlangan mo. Sa lahat ng bagay nito, kailangan determinado kang magtagumpay sa buhay mo. What is a clarifying for love situation? Ibig isa sa nagbibigay sa sabotahe sa sarili natin, yung takot at pangamba. Dahil naduduwag ka, natatakot ka, baka may masabi sila. Kung yan ang iisipin mo, hindi ka magiging matagumpay.
Kailangan matuto kang proteksyonan ng iyong sarili laban sa kanila. Kung ano yung makakapagpasaya sa'yo, gawin mo. Truth unveiling. Confront issues with honesty, revealing secrets to the light. The way forward. See, harapin mo anumang issue, maging tapat at maging totoo ka sa kung sino ka. Hindi kailangan magpanggap o magkailangan baguhin ang sarili mo para sa kanila. Clarifying for life situation. Kung ayaw sa'yo, dumedma, deadma, diba? And of course, there's something planning peace. Take step back and plan the necessary step. Move forward so you may turn your goals into reality, diba? Kumbaga magplano ka, ano man yung hinahangad mo, pangarap mo, maaaring magtagumpay to at maaaring makamit mo to at maaaring maisakatuparan mo. No, ano man yung mga bagay na minimithi mo. What is the what lies beneath the future? Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? Represent, guys, with a burning evidence. Meron ditong sinusunog na ebidensya. No? Pinipilit itago ang totoong eksena. Ah. What is the part of the light represent what? What is the part of the light? Represent, guys, with the victories. A victories represent a hub growth within the universe, discovering the higher wisdom that lead me to the victory. By directing my thoughts to clarity, I cultivate my wisdom, love, and kindness with myself. With this, I am free to embrace all the life offers, knowing that I am guided and supported by divine light. So see, alam mo magtatagumpay ka sa lahat ng aspeto. Alam mo na ginagabayan ka ng ating angel spirit sa lahat ng eksena mo. Hindi ka pinapakawalan, hindi ka binibitawan, bagkus ibinibigay at nilalathala sa'yo ang tunay na kaalaman at tunay na dapat ay uh, malaman mo sa likod ng lahat ng eksena na to. No, binubulgar, binubunyag, at maaaring ipinapakita sa iyo yung dapat mong malaman at dapat mong matuklasan. So guys, let's see what is a pick a card yes or no. So let's watch this. Okay, with a pick a card yes or no, guys. This is it. So let's start with the number one. There's a yes. Neatly tied up, secured, trustworthy connection. So see, itong bagay na to ay napakahigpit ng pagkakabigkis, napakahigpit ng pagkakatali ng sitwasyon na to. Maaaring secure at masyado kang tiwala sa sitwasyon na to at maaaring oo. No? Ang connection nyo ay totoo at tama. Number two. At go daw, ilaban mo daw. No? There's a two, taking flight, uplifting and peace with decision. So, kasi kailangan mo talagang lumayo at lumipat, no? At maghanapin mo ang kapayapaan at magdesisyon.
So, kung hindi ka na masaya dyan sa ginagawa mo sa trabaho, negosyo mo, umalis ka na dyan. There's a yes, no? And there's a no with the number three, feeling run down, tired, drop, time too much. Masyado ka ng pagod. Huwag mo na stressin yung sarili mo. Na huwag mo nang ilaban yung isang bagay na alam mong wala ng pag-asa at wala ng uh, kabuluhan. So guys, let's, this is um, a special gabay for the month of July eighteen hanggang July twenty-four for the sign of for the sign of Libra. So Libra, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading namang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos. Update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang di, di nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush.